Sa pinakaunang araw ng sesyon ngayong 20th Congress, muling nahalal na House Speaker ng Kamara si later 1st District Representative Martin Romualdez at sa Senado, muli namang uupo bilang Senate President si Senator Francis G. Escudero. Kasabay nito excited si Bataan 1st District Representative Antonino Roman III na gampanan ng kanyang tungkulin sa Kongreso. 26 na panukalang batas ang kanyang inihain na nakatoon sa sektor ng edukasyon, flood resilience at tamang paggamit ng artificial intelligence. Meron tayong uh, binubuo ngayon, ginagawa ko, uh, blue economy bills na anim uh, na sa ganoon mapapangalagaan natin marine resources na ma at mapakinabangan din. Meron akong final na Learning and Innovations Hubs Act of 2025 layunin na magkaroon ng parang multi-purpose learning center sa mga clustered na municipalities. Dahil dati nung 1994 mayroong batas na pinag-uutos yung ng physical libraries na sa ngayon maring hindi na siguro feasible yon. Bagamat isa na siyang kongresista, hindi anya siya titigil na magbigay ng free legal advice sa publiko bilang TikTok lawyer. Samantala, edukasyong din ang tinututukan ni Senator Sherwin Gatchalian sa kanyang inihain na priority bill sa 20th Congress. Kabilang narito ang pagbabawas na isang taon sa four-year college courses sa bansa. Sinakita namin, ang daming pa ulit na subject sa senior high school, tapos pagdating sa college, sinukunit you know, ulit, So, pinawasa namin ito. Binigyang pansin din ng senador ang tax exemption pagdating sa mga middle class at income earners sa bansa tawag namin ginhawak din. Nakiyat namin yung uh, tax exemption from 250,000 to 120,000 Inexempt rin namin yung mga overtime fee, hazard fee, uh, service charge. Uh, Inexempt rin namin. So ito yung dalawang pinupush namin. Hopefully ma-approve ma, ano, ma -approve this time around. Naghain naman ng panukalang batas si Leyte 4th District Representative Richard Gomez na layong sugpuin ang dumaraming bilang ng online gambling sa bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.